Muli na namang nagbabalik ang ating Gcash giveaway na kung saan mananalo kayo ng 100 pesos to your Gcash. Papaano nga ba? What you need to do is just like and share this video. At ano nga ba itong bagong application na legit na legit na kalalabas lang? Alamin! Welcome back once again to my YouTube channel, and again and again, this is John, aka Papa Lods. Mga idol, bago ang lahat, nais ko muna ang sabihin sa inyo doon sa mga gusto sumali nating giveaway, kailangan po nating i-share ang video na ito. Okay? Then, don't forget to put your Gcash number and of course with your registered name. Okay? So, para po magiging legit ang inyong entry mga idol. Alright, so ano nga ba ang ating pag-uusapan natin ngayong bagong application? Okay mga idol, so ito ay ang Masaya Game. Ayun, talagang dito mga idol, ito'y masayang masaya <laughs> tayo rito mga lodi, no? So titingnan natin sa mga susunod na video kung si Masaya Game ay sasaya talaga tayo or masisiyahan tayo mga idol. Okay, so bago ang lahat mga idol, gusto ko malaman ninyo kasi meron nagtanong dyan kung paano makasali sa ating hidden word. Alright, so this video mga idol, sa kalagitnaan o hindi natin alam kung saan banda, kapag lumabas dun yung may hashtag, din nakalagay hidden word, yun po yung inyong i-comment. Together with your Gcash number at saka yung pangalan po na kung saan nakapangalan inyong Gcash. Okay, so maliwanag na po yan. Wala na po magtatanong sa atin kung paano sumali. Alright, so panoorin ninyo, this is a full tutorial, no, kung paano tayo mag-download, mag-install, mag-register, at saka mag-cash in mga idol. Huwag niyong skip ang video ito, napaka-iksi lang nito mga idol. Alright? So para malaman ninyo, at sa tingin ko mga idol, nung makita ko ang platform na ito, ay walang pinagkaiba kay RG or sa Rainbow Game mga idol. Kaya yung pattern na ginagawa ko dati sa Rainbow Game, in-apply ko rito mga idol. At it works mga lodi, no? So kung saan may mga pattern mga idol, halos magkakapareho sila. Even the interface of this platform mga idol is the same. So mga idol, hindi lang video ito ang abangan ninyo. Mga darating pa nating video mga idol, abangan ninyo mga lodi para ipakita ko sa inyo kung paano tayo mag-farm dito sa Masaya Game. Ayan. So dapat lahat masaya. Okay, sa mga idol, huwag niyo i-skip ang video ito. Panoorin ninyo kung paano mag-register. At sa mga magtatanong, nasaan yung link? Okay. I-click nyo lang ang title ng video ito. Mapupunta kayo sa description box. Nandun yung link, i-click nyo lang para ma-install itong Masaya Game. <laughs> Alright, sa mga idol. So, panoorin ang video ito mga idol para matuto kung paano. Alright, so let's start.
Okay mga idol, right after natin maklik yung link, ito yung makikita natin, no? So click lang natin itong download now. Alright, so ganun lang kasimple mga idol. Mga idol, puntahan nyo lang, after ng download nyo, puntahan nyo lang dito sa file manager. Then click nyo yung my files. Then click nyo tong APK. So ayan mga idol, na-download na natin yung Masaya Game, no? So pag kinlik natin yan, alright, so click natin mga idol. So yun mga idol, no, pag kinlik natin ang inyong na-download na files, mag-i-install na siya mga idol. Okay, then when you open mga lods, no, open natin. So dito nga mga idol, tayo ay magre-register na, no? Ilagay nyo lang dito ang inyong phone number. Ilagay nyo lang inyong password. Click nyo lang yung send para mag-send sa inyo ng OTP. O, so ito mga idol, 509870. Okay. 509870. Ganun lang kasimple. Then click nyo yung confirm. So ayan mga idol, ganun lang kasimple si Masaya Games. Ayan. Dito mga idol, kailangan natin mag-buy ng GCash, no? Click lang natin to. Mag-buy na natin ang ating GCash mga idol. So dito, ilalagay ninyo mga idol yung GCash account name. Tapos dito, mag-enter tayo ng login password. Then save. So ganun lang kasimple mga lods, no? Okay, then dito mga idol, subukan natin mag-cash in. Copy natin dito mga idol. Pupunta tayo sa ating GCash. Okay. Then dito ipipaste natin yung number mga idol. Alright, so 1,000. 7829. Tama ba? 7829. Okay, tama mga idol. Then go tayo. Then next tayo mga idol. <clears throat> Ayan.
Okay. So, kunin natin ang reference number. Copy natin. <clears throat> Balik tayo sa games, mga lods. Ilagay natin dito. Erase natin. Then, submit. So, yun nga mga idol, meron na tayo rito 1,065. Okay mga idol, first time nating laruin itong si Masaya, ano? Tingnan natin mga lods kung tayo ay masisiyahan, ha? Ito, to be download to, no? Tingnan natin mga idol. Anong mahiwaga dito? Okay, may pattern din siya mga lods, no? Testing tayo, ha? Alternate daw. Dito tayo, 50. So mga idol, lahat na mayroong pattern mga idol, i-apply natin yung ating kaso alternate kasi labas, no? O, di ba mga lods, oh? <laughs> Nakahamig tayo kaagad dito. So, susundan lang natin to mga idol. Di ko pa kabisado to mga lods, no? Kung ang kanyang pattern ay pag nag-alternate, tuloy-tuloy alternate. Skip natin ito. Ito. Okay, 1, 2, 3, 4. Tatlong alternate na siya. Okay, dito pa rin ulit mga idol, no? Sayang, di ako nakataya. Huling lumabas lang din dito malakas mga idol. <laughs> Sige, tingnan natin. Tatlo-tatlo, ha. Dalawa, dalawa, tatlo. Okay, dito tayo. Try natin dito sa kabila.
Stop betting.
Ah, doon ulit. Okay, huling lumabas lang talaga. Parang Dragon versus Tiger lang din to mga lods. Tatlo. Times 3 tayo. Tingnan natin. Labasin itong si... Ay, dapat dito na ako sa kabila mga idol. Tatlo-tatlo pala rito. Tatlong dragon dito sa kabila, oh, sa left side. Ayun! Ayan, mga idol, hindi siya tumitigil. Nababaliw siya rito sa ano, no? Head, tail. Ayan. Toss coin, no? Head ng head ang lumalabas.
Humahaba ba yung pattern niya? Hindi ko kabisado to mga idol. Ay, hindi. Hindi pa humahaba, no?
Stop betting.
Apat pa lang to rito. Ayan na. Tail na yan. Oh, head pa rin, ano? Pero at least nakauna na tayo dyan, mga idol. Ganyan pala siya, mga lods. Nababaliw siya, no? Okay, silipin natin yung ibang ano. Paano ba mag-exit dito? Exit the room. Yun. Okay, so na-testing na natin yung ano, no? Na-testing na natin yung toss coin. Itong casino, ano to? Testingin nga natin. Aba, marami. Sikbo, Fantan, Dragon versus Tiger, Baccarat. Ah, ito yung casino niya, mga loads. Pag kinlik natin, Dragon versus Tiger, ayun na sa loob, oh. Roulette, Sikbo. Meron bang Baccarat dito? Ah, wala dito yung Baccarat, mga idol. Wala dito sa icon sa labas, no? Nandito siya sa casino. Pero Dragon versus Tiger, inilabas na nila. Testing natin. Alright, so dito mayroon siyang ano, advance, no? ID2, ID4, middle. Itong advance, tingnan natin. Okay. So, out tayo. Isa pa. Dito tayo. Anong meron dito sa una? Hanggang 500 lang. Okay. Dito, hanggang magkano ang kaya? Ah, 500 din. Anong pinagkaiba? Dito, middle. Hanggang 5,000. Okay, siguro dito mga idol, bakbakin natin, ano?
Place your bets, please.
So, tingnan natin yung ibang laro. Color game. Dito tayo, tingnan natin. O, hanggang 100, no?
Please select your color.
Sige, tingnan natin dito mga idol, no? Kompleto siya, no? Okay.
Time's up. Ready? Go!
Okay, so ganun yung trend niya.
Please select your color.
Alright, so Animal World. Ano ba to? Guess size. Ano naman dito? Tingnan natin mga idol.
Start betting.
Ah, okay ah. So mukhang marami tayo ritong mapaglalaroan talaga mga idol, no?
Stop betting. Double.
Ah, okay.
Start betting.
Intindihin muna natin mga idol kung ano yung game na ito, no? Double. Ah, okay. Dito sa left side sa single. Ito sa double. Eh, bakit itong single merong 5 at saka ano?
Stop betting.
Double ulit.
Double.
Ah, okay. Ito yung parang odd even mga idol. So, odd even yung laro na ito, single tsaka double. Okay, so mga idol, sa tingin ko, mas marami tayong malalaro dito. Very friendly yung laro dito mga idol. Hindi na kailangang isipin natin, ano? Okay, so maganda to si Masaya. Talagang masaya nga rito mga idol. Mukhang naniniwala na ako. Ayan o, ayan, single.
Single.
Okay. So, gagawin natin dito mga idol, since na wala siyang pattern na pinapakita, mag-stay tayo, no? Mag-stay. Sige, subukan natin mga lods, ha. 10 pesos lang muna. Palabasin yung double. Sa double ako. Testing ko lang, ha. Times 3, times 3 din ako rito mga idol. Testing lang. Ayan o, double, oh. O, ayan, mga idol. Isa pa.
Start betting.
Okay, testing natin.
Stop betting.
O, double ulit mga idol, oh. Okay, so, testing lang kasi ito mga idol, no? Inaalam ko lang yung mga games. Saka na tayo maglalaro talaga ng todo-todo rito mga idol.
Start betting.
Paano mag-exit dito? Exit the room. Okay, so ayan, meron na tayong color game. Casino yan, pinapakita lang lahat. Animal World, tingnan natin mga idol. Ah, okay. Mukhang okay nga talaga rito mga idol, no?
Ano yung mga palabas dito?
Start betting.
Animal, bird, at saka hati sa pattern, hati lumalabas, no? Pero palabas yan dito mga idol. Ay, saan ako?
Stop betting.
Saan ako tumaya? Ay, ba't doon? Dito dapat ako sa walk animal mga idol eh. Na-specific ko yung taya ko. O, walk animal, panalo.
Peacock, horse.
Ah, birds ang nanalo. <laughs> Okay. So, exit tayo rito. Itong mga slot kasi mga idol, hindi ako masyado naglalaro dyan eh. Ito, testing natin to. Fortune. Fortune Tobacco. Yan, mga slots mga idol. Hindi ako mahilig dito eh. Okay. Itong luxury na to. Ah, ganun din mga lods, no? Okay. Itong Forest Lot Wonderland, tingnan natin. Ah, ganun din. Itong Poker War, tingnan natin. <clears throat> Alright, so ayan, may pattern din dito mga idol. Okay.
Start betting.
Okay, then the last one. Egypt Treasure mga lodi. Ayan, ganun din mga idol, no? Alright. So mga idol, nakita nyo naman yung ginawa ko. Napakasimple lang niya mga idol. Doon sa pattern na sinusunod natin, yung last result or yung tinatawag natin huling lumabas, kumbaga parang pwedeng pwede natin gawin dito. O kasi panimula pa lang to mga idol, okay? So sa mga sunod natin video, right after ito video ito mga idol, abangan nyo para makita nyo kung papaano tayo mag-farm dito sa Masaya Game. <laughs> Alright. So sa mga nanood hanggang sa dulo, thank you for watching.